Eh, mabuhay. Ah, itong papakita kong simple lang. Ni boss, ito hawak to, sakal tong isa. Pag halimbawa na ito medyo hindi ka makapagdepensa, ito'y talagang nakaangat na. Kaya ito ibibigay ko konting ideya lang. Itong konting kaalaman ko sa pagdepensa. Ito lang gagawin ko, pwede sa actual, pwede kang bumira sa bayag. Nandun lang. Ito, ito kasi open. Pero pag nabigla kang sinakal kasi, pag nataranta ka, hindi mo halos maalala kung wala kang alam sa pagdepensa, ang maisip mo, makawala ka, pero hirap pa rin yun pag nakabuilo na yung pagsakal. Pero pag may alam ka, alam mo agad kung anong natutunan mo, mai apply mo agad sa ganitong sitwasyon, ganitong atake. Ito lang gagawin mo pag halimbawa ganito. Halimbawa, ito hawak yung kamay, hawak yung kamay ko, saka sakal din sa liig. Ito lang gagawin ko ito, hindi, imbis tatanggalin ko ito, ito pipigilan ko lang para hindi masakal. Yan, ito lang gagawin ko. Hawak na. Lakasan mo ito. Yan, ito lang. Kasi ito, bleed oh. Baba. Yan. Lock. Parang gumawa lang sa sarili nga. No? Sabay pitik dito. Suntok. Yan. Ang daming paraan. Yan. Kung halimbawa naman ito, ito pinakasimple. Hawak. Ito ang maglalak sa kanya. Ito sakal ka ng maayos. Ikot. Yan. <laughs> Nangyari sa kanya. Bibigay ko sa kanyang kunting kaalaman ko sa pagdepensa ito sa imtihan. Ikumpara mo yung laki ng braso niya at saka laki ng braso ko. Halos kalahati lang. Ito lang, napakasimple lang yung gagawin ko. Ito lang, oh. Panoorin niyo mga idol. Kakalang ko lang to. Yan, oh. Yan. Sunod, oh, ha. Yan. Ang mahalaga dito, i-bleed. Bi-bleed mo lang to. Hawak. Bi-bleed.
No.
Yan.
Ah.
Hawak.
Ano yon?
Ulit.
Si Justin nagpadala ng ano dito sa akin, ng tuyo.
Hawak.
Na ano?
Yan.
Tuyo na dikit.
Ito, ipapakita ko sa napakasimple lang na uh, pagsakal. Pag maghawak dito, control. Ito ang gagawa ng paraan. I-side. Kabi ko lang to. Kapaling. Ano.
Yan. Kung halimbawa naman in, hindi ito magagawa yung pagkabig mo, medyo malakas to, ito pa rin ang gagawa ng parang, ipitin ko to, pababa. Ito ang idiretso ko sa liig. Yan. Ikot tayo mamaya, baliktad tayo lang. Ah, ito, ipapakita ko rin naman na napakasimpleng ideya. Halimbawa, ganito sa paghawak. Yan. Ito, kung gusto mo madali ng paraan na makatanggal talaga ito kaagad, kahit naman lakasan ito niya, kailangan ito naka-bleed. Itong naka-bleed, pag ipasok ko itong kamay ko dito, pababa, paangat, tingnan niyo yung kalalabasan dito. So, yan. Yan. Lalo pag mabilis. Yan. Pwedeng suntok. Yan. Pwede chop. Oh.